Hey, yo, what's up mga kalapatids? So andito tayo ngayon sa uh, isang uh, fancier na talagang uh, malupit din mag-alaga ng ibon. Kaso busy siya sa trabaho. Eh. Kaya mga kalapatids, andito na si uh, Kuya Ed. So ayan, oh, masipag. So titingnan natin yung mga gamit niyang ibon, mga breeder.
Hi, ako nga pala si Eds Masipag.
Kuya Eds, uh, pwede bang makita yung mga breeder mo?
O, pwede naman. Ito, nandito lang sa mga breeder cage natin.
Ayun, ah. Ayan, oh. Ah, ito pala Kuya Eds, anong lahi na ito?
Galing sa tropa yan eh. Lahin, lahi ni Yolanda. Galing sa tropang Batasan.
Yolanda. Tapos kaninong, kaninong ano yun? Tropa mo sa Hilpuntoy, ito.
Kay Hil Puntoy, tropang Batasan.
Tropang Batasan.
Oh.
So ito yung ano niya mga kalapatids, yung uh, foundation.
Ayan ang pinaka oh, foundation. Oh.
Yan, foundation niya. Yan. Nilaro rin siguro dati to.
Oh, finisher daw lahat ng ano yan, ng Santa Ana North.
Ah, ito.
Oh.
Ang galing ano, ang galing ng mga anak niya. Off color pa.
Of color.
O ito, itong mga nandito, bali, anak niya.
Mga anak, apo na.
Ang kalapatids yung mga bro, no? Diba? Yan ang mga pang uh, pangdigma ni uh, Kuya Eds. So, yan. Oh. Bali, apo na to.
Anak saka apo.
Anak saka apo.
Oo.
Talagang yan ang pina lahing pinapakalat mo, no?
Mag ano na sila, mag
So, pwedeng ilaban to?
tsuhin, tsuhin.
Magchewin? Pwede, inilalaban nyo yung magchewin?
Ngayon ko pa lang ite-testing, pero subok naman ang mga linyada ng mga brown.
Parang, mag, ano siya eh, parang line breed, breed ng labas eh, no?
Oo, parang gano'n. No.
Parang ganun. Yan, oh.
Ito, nilipat ko rin ng South sa Metro.
Ayan.
Kaso, clock siya ng Matnog, umuwi siya, pilay na. Tina oh, pina tinanggal ko na lang yung singsing na nakatukay.
Pilay na. Hmm.
Okay naman yung mga anak ng polong dati sa akin.
Tapos, yung isa, anong pinares mo dyan?
Ito, galing, nabili ko naman sa tropa. Ah, Victor Lim naman.
Victor Lim.
Oo.
So, sa, sa ibon, ah, Kuya Eds, anong tinitingnan mo?
Wala, di, wala, di naman ako tumitingin sa itsura.
Tsura, line lang talaga eh, no?
Oo, kung alin na lang, kung alin ang tumitira, bahala sila.
Hehehe.
Kasi hindi naman showbird ang labanan eh.
Oo. Kailangan talaga yung line eh.
Lumilipad sila eh, oh.
Lumilipad sila eh.
Oo.
Tapos ito ng mga to. Na
Share naman to ng Tacloban.
Ayan.
Oo.
Sino naglipad?
Ako rin.
Ay, ikaw.
Oo. Yan, may tatak po.
Oo nga, no? So, Tacloban na ilang ano siya, uh, ilang araw o kinabukasan, ganun.
Bali, ano na to eh, dumating siya, ano, Monday.
Monday na. Ah, para halos ano, Sabado, Linggo, pwede pa rin.
Oo, Monday na ng umaga. Oo.
Kinapos, no?
Kinapos.
Kinapos. Ayan, kalapatids, oh. Oh, ayan, Tacloban finisher nyo. Kahit pa paano, yung uh, pag-uwi ay masaya, no?
Oo.
Kahit walang premyo, <laughs> kahit, uh, kahit nakatop na.
At, oo, lib libangan lang natin eh.
Di ba? Libangan lang naman eh.
Swerte na lang kung mananalo.
Tapos ano yung pinaris mo dyan?
Ito naman, galing din sa tropa na lahi ni Pujikog Sa pinanggalingan din ng brown.
Oh, pinanggalingan ng brown. Oh, ganda, oh. Kalapatids, oh. Oh.
Ito naman, tinraining ko, inis, tinigil ko na ng train, ng last training. Tapos, binigla ko ng Calbayog, umuwi.
Ayos, ah.
Kinabukasan.
Ang galing, ano?
Uh, ito, pares tawid dagat.
So, yun ang pagpaparisin mo.
Uh,
Pares tawid dagat. Tapos, ito, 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 oh.
yeah, ito, ito, ito yung pinakamatanda kong ibon na hindi ko alam ang linyada.
<laughs> Ah.
Hanggang sa nabulag na.
Ay, ito. So, gagamitin mo po siya?
Oo. Oh, pero yung anak naging
Mga ilang ar ilang taon na yan?
twenty eighteen to twenty eighteen to eh. Pero yung anak nito sa akin, oh, yung anak nito sa akin nag-lap champion sa Metro, third clocker ng All Bird.
Ah, mabata pa. Sa Metro. Saan ninagis?
Santa Ana rin.
O, Santa Ana, ang galing.
Oh.
Oo, oh, di ba?
Tapos ngayon, binirid ko dito sa isang block, sa block. Ngayon, ang naging anak naman ngayon, puro sprint sa
Ito, itong block na to. Anong line niya?
galing naman to kay sa Velasco, kay Christian Figueroa.
Ah, si Christian. Oh, parang nag naglalaro rin yan, ah.
Yung tatay, ta, oh, tatay nito.
Hmm.
Pero yung pinaris ko sa tatay noon, ibon ko rin na nawala na sa akin, nag-resell. Ito ang naging anak.
Hmm.
Tapos pinaris ko doon kay tatay na Santa Ana.
Ayan ang kanilabasan.
Ang it, oo, ayan.
Hati sila mga kalapatids sa tinan mo. Oh. Hmm, hati sila, oh. <laughs> Isang itim, isang blue para.
Parang ano na yan, third clutch na yan.
Ah. Third clutch na to.
Kasi ang unang clutch, nagpapanalo na ngayon kay ano, kay M B F, kay N F C ng sprint, third overall, nilipad ng tropa.
N F C. Ayos, ah.
Tapos nag sprint, sprint to uli sila, third overall na naman. Ako na lang.
Yan. Oh, yan, oh. Yan mga anak niya ngayon. So, yan ang ibibreed mo.
An anak at apo.
Anak, apo.
Oo, pinag bali magtsahin nyo, pinagpapares ko.
Pinagpapares na. Yan ang palili pa rin niya.
Oo.
Yung mga line lang ng brown. Ano kayang mismong line nito, ano?
Di, ang sabi lang sa akin ng pinagkuhanan ko dun, ano, Yolanda raw eh. Pero ang tatay, tatay niya, hindi ko alam kung tatay o nanay ang umuwi ng bagyuhan ng Yolanda.
<laughs> Yolanda.
Brown din, brown din.
Hmm, kaya pala Yolanda.
Brown din ang ang lahi niyan.
Brown din. Oo.
Hmm, pinaka-foundation.
Tapos ito yun mga kalapatids, oh. Ayan, oh, mga anak na, oh.
Yan, mga anak.
Yung may nililipad yung mga lahi rin yan ngayon.
Mga brown.
Oo, sa norte.
Nakaraan, nagpapa, oh, nagpapanalo. Mga lahi ng brown yan.
Oh, yun, oh. Talagang winning line to mga kalapatids, oh. Oh,
Nag
oh, di ba? Ang ganda, oh. Ayun pa sa kabila, oh.
champion sa S J of color niyan.
Oh, polar, no?
Oh, brown.
Ay, maganda ipang karera, eh, oh.
Oh.
Tapos ito naman yung May ano siya, yung wine alcohol, one eye Three times matnog.
Three times, ah, three times matnog.
So gagamitin mo to.
Ah, gamitin ko rin yan.
Oo, kasi may baka kaya na antibiotic yun sa mata niya.
Kasu, kasusubo ko lang kanina, until ano yung susubo ko.
Oo.
Ah, hindi naman siya maano sa antibiotic masyado.
Spit pa ba dito? Oo, wala siyang hiwalayan mga kalapatids, oh. Oh, walang hiwalayan yan. Ha? North, South, magkakasama.
Sama na.
Eh, paano yun pag nagkakasakit yung ibon?
Immune na sila.
Immune na sila.
Oo, yung pang north na nilalaro ko at nagkasakit, nahahawa ng pang south, gagamutin ko na rin para immune na sila sa sakit.
Immune na sila sa sakit.
Oo.
O kasi minsan talaga, tsaka ito naman siguro mga kalapad, sa kikita nyo naman napakalaki. Ventilation ang ganda eh, oh. Tagusan yung hangin eh, oh. Ayun, oh. Kasi syempre, lalo't pag malalapit ang hagis, ha, talagang sakitin ng ibon eh.
Sakitin, oo, da, da, ano na yan.
Oo.
Para yung mga mga pang south ko na halimbawang na damay na, eh, ma-immune na sila.
May immune na sila.
Oo, para pag kinarga sa truck, alam na nila.
<laughs> Alam niyo na, ganun-ganun pala katibay yung ano mo, Kuya Eds, no?
Oo. Oo.
Talagang, pero pag yung mga ganun, amtel-amtel lang ang ginagamit mo.
Amtil lang, oh. Alam.
Ano yun, sa tubig ba yun?
Hindi, yung capsule na inahati ko, oo.
Ah, mismo inaano mo sa kanya, sa, sinusubo mo.
O sinusubo ko. Hmm.
Yung pala yung ano dun. Isusubo mo, akala ko yung sa tubig.
Wala, saka hindi naman ako tinatama ng ibang masakit. Puro ano lang, one eye cold lang, sipon ay lang. To, ayun lang.
Oo, tinan mo kalapatids, oh. O, maganda talaga yung open lang eh, oh. Oh. Tinan mo, yun, yun lang, oh. Iaano niya sa kulungan niya. Oh. Ayan mga kalapatids, oh. Ito kay, kay Eds, oh. Tinan mo mga kalapatids, oh, wala siyang ano, oh. Walang uh, widowhood. Oh, widowhood. Oh, ganyan lang siya. Oh. Pero ngayon na uh, siya, Kuya Ed, pang second ka ata, ano?
Second sa ano, kay K F P R.
K P F, oh, lupit, oh. Taga malulupit naglalaro doon, ano? Ngayon.
Oh, ito yung nag ano, second sa K F P R.
Eh, nag-second sa K P. Yeah, ito na, blue bar.
Oh.
So, anong line niya?
Linyada pa rin ng polong.
Polong.
Polong saka brown.
Ay, yung brown pa rin.
Oh.
Eh, oh, ito, oh. Yan yung nilabas, ano na, blue bar.
Blue bar nilabas.
Yan, oh, di ba? Parang ano lang, oh. Patient, siguro, thirty lang yan, oh.
Oo, mga ganon. <laughs>
<laughs> Tignan mo, oh. Tapos yung mga itim, nasa labas kasi iba, eh.
Wala, nagpalipad ako eh.
Yan yung pinanlaro mo yun, yung itim.
Oh. Ito, aso, nakasali sa fundraise ni S J, pampito sa cracking.
Eh, ito, ito, ito.
Oo.
O, yan, oh. Bali, naka-side bet din siya, no?
Aside bet, kaso,
Parang tinuka yung mata, ah. Hindi ganyan ba talaga yan?
oh, ganito lang, oh, mata.
Oh, then, oh, kalapatids, ang pangit talaga ng ibon, no? Pero wala sa pangit talaga yan, no? Oh, sa ano yan? Sa linyada. Eh, yan, may suksok rin ng brown to.
Meron din, oo.
Meron din.
Apo.
Apo na, apo na siya.
Parang apo sa tuhod.
So, ito, may puti, oh. Ano to, Kuya Ed? So, anong line nito?
Linyada ng ano yun, ng Victor, Victor Lim, oh, nasa baba, oh.
Yung nasa baba. Victor Lim. Ah, meron ka na rin palang palipad.
Ayan, oh, pang south.
Oh, pang south. So, ito, oh, tinan mo, nagpaparasa sila, oh. Yan, ganyan lang sila, oh.
Ayaw mo mag, ano, mag, uh, lagay ng widowhood yung mga box-box?
Ay, ayaw ko rin eh. Kasi magpaparisan tapos mag-iitlogan.
Dadami.
Oo.
Uh, tsaka walang hati ito mga kalapatids, oh. Walang hati siya, oh. Walang hati yan. Ito may white eye ka rin, okay, Eds, oh. Anong ano line niya ito? Oh. Kakaiba na to, ah. Iba na to, no?
Yung mga dati kong ibon, yung mga galing sa tropa na binili nila.
Oo, ito.
Oo.
Kasi yun, oh, meron siyang oh, puti, oh. Nag-iisang puti ata to, no? Ay, ito pa, yung Tiger Grizzle, yung ano.
Ayan, oo. Yun.
Anong cross niyan pala, Eds?
Taiwan. Puro Taiwan.
Taiwan. Purong Taiwan, oh.
Oo.
Hmm. Tagdang mga Taiwan minsan, mga speed, eh, no? Oh, ito, oh.
Depende rin siguro.
Depende, no?
Oo, kung anong breed.
Conforme talaga sa ano to. Ito, oh, kakaibang kulay, oh.
Yeah, imported din yan eh.
Oh, imported to. Pero ito, pang breed mo na.
Breed lang galing sa kumpare ng kapatid ko.
Ito, ito. Pang breed mo na siya. So, hindi mo pa siya natetesting, eh, no?
Hindi pa.
So, saan ka pala naglalaro kay Eds?
Sa S J G M, saka M B F C, K F P R.
Kay P R. Halos dito, B S R P C rin, ano? Halos lahat, no? M M.
M M, yan. Ngayon, Derby, M M.
Yeah. O, M M na, Derby.
Oo.
Yun, no? Yan, Eds masipag lang. Pag makikita niyo yan sa, ano. So, ito mga to, bali hindi ka pa nagpo-for sale, eh, no? Ng mga ano mo.
Hindi pa. Oo.
Hindi pa siya muna nagpo-for sale, mga kalapatids.
Kaya pa naman.
Kaya pa naman. Pag hindi niya na daw kaya, uh, unti-unti niyang uh, is pa isa-isa.
Oo.
Pampatuka lang naman niya, mga kalapatids. Pre.
Oh, ito, Kuya Jay, pagpasensya mo na.
Naku po. <laughs> Salamat ako, Eds, ha.
<laughs> Oo.
Pero biruin mo kalapatids, oh. O, meron naman tayong uh, iyan sa kulungan, no?
Pang off color.
Oh, so, anong line yan, Kuya Eds?
Yung brown pa rin, pinaka-foundation ng brown.
Oh, ganda kalapatids, oh. Oh. Mga ilang buwan na to?
Mga five months siguro.
Pero mukha na siyang adult, no?
Oo.
Oh, kompleto na eh.
Kasi pinedering ko lang to, yung dulo.
Ah, kaya pala.
Oo. Ikalata.
Feathering yan, ang ibig sabihin ng feathering.
Para kalata ko, aabot ko ng north. Eh hindi na, nagbago, pang south na lang.
Pang south na lang.
Oo.
So, anong feathering uh, ginupit mo? Parang ganun?
Oh, ginugupit ko muna ng mga one inch.
Ah, yung pala yung feathering, oh.
Oh, fifteen days, binubunot ko na.
fifteen days binubunot niya na.
Oh.
Ilan yun? Ilang, uh, bali, ilang?
Isa lang. Isang indulo lang, oh.
Ah, dulo lang.
Kasi mahirap kasi sa pagdating na ng duluhan, bigla malalaglag.
Ay, oo, oo, yung pinakadulo.
Oo. Ayun, pinakamasakit.
Oo, yung iba kasi, dalawa, tatlo, di ba?
Oo. Oo.
Para hindi daw tumaas ang lipad, agad tinakay.
Mm.
Oo, ayan. Oh. Pero mo, kalapatids, oh. Oh. Sa baka may gusto kong i-shoutout sa mga tropa natin dyan.
Alam na ng mga tropa yon. Kayo nang bahala. <laughs>
<laughs> Hindi, pangalanan mo na lang para at least baka kilala, para tumala mo.
Marami, marami. Uh, shout out kay Hil Puntoy, kay J. Jel Pasioles, tropang batasan.
Yun.
Talagang, ayan, mga tropa talaga na napakabait.
Yun, oh.
Salamat pala sa pagpasyal sa loop ko, Kuya Jay. Maraming maraming salamat.
Yun, oh.